Samantala, sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang dating kongresista at dati rin pong tagapagsalita ng Office of the Vice President sa katauhan po ni Attorney Barry Gutierrez. Attorney Barry, good morning. Johnny Bañez po. Live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Good Good morning, uh, Sir John. Long time no see, ah. Namiss na kita.
Oo. At kung maaalala mo, Attorney Barry, may pangako ka sa akin nung nakaraan, ha? Hindi lang natupad. <laughs>
<laughs>
Anyway, uh, maraming maraming salamat sa pagkakataon, Attorney Barry. Ha? Dahil uh, bagamat nung nakaraang linggo pa nangyari, eh mukhang hanggang ngayon eh, hindi pa rin po nabubura yung uh, nilikhang uh, ikangay alingasngas uh, nitong balitang ito. Unang-unang katanungan, Attorney Barry, with your indulgence, may bumisita ng biglaan, may maayos na tumanggap, ano po ngayon ang problema?
Okay.
At ano ang nilikhang problema nito? At kanino nagmumula ang problema, Attorney Barry?
Sa totoo lang, hindi ko naiintindihan kung ano yung, uh, yung issue eh. Siyempre, na- naiintindihan ko na may magkakaroon ng katanungan, uh, bakit dumalaw.
Alright. Mm-hmm.
Pero nung napaliwanag at lumabas na yung kwento na ito ay biglang dalaw ni V P Sara Duterte kay dating uh, Vice Presidente Leni Robredo na dumiretso sa kanyang bahay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> Nalaman na lang niya na pupuntahan siya, papunta na, 'di ba?
Mm-hmm.
Eh anong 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 problema?
Aha.
Alangan naman anong gusto anong gusto mangyari ng ibang tao?
Mm-hmm.
Hindi hindi tanggapin, <laughs> 'di ba? Hindi papasukin sa bakuran. Hindi naman ganoon ang pagkatao ni V P Leni, 'di ba?
Mm-hmm.
Kilala naman natin lahat si V P Leni. Ano talaga 'yan?
Aha.
Ah, <laughs> tagapagtaguyod ng good manners and right conduct. At gaya nga ng sinabi niya nung isang araw, uh, ang piyesta ng uh, Our Lady of Peñafrancia sa sa Bicol ay isang uh, uh, politically neutral, <laughs> di ba, na ground.
Aha. Mm-hmm.
So, di ba, uh, sa kanya natural na ma- yung uh, umasta na, na maging uh, maayos at mabuting uh, host uh, sa ganyan.
Aha. Mm-hmm.
Kaya hindi ko naintindihan kung ano ang uh, pinanggagalingan ng mga ibang uh, parang reklamo halos eh, di ba? Na bakit daw tinanggap ni uh, ni V P Leni si si V P Sara.
Mm-hmm.
So, uh, pero naintindihan ko na magkakaroon ng tanong, naiintindihan ko na magkakaroon ng intriga at baka baka nga yun yung punto eh, <laughs> ng pagdalaw eh.
Aha. Actually, uh, actually, ang isa sa binabanggit, Attorney Barry, is imposible na walang napag-usapang politika.
<laughs>
Yun po.
Well, ako nakausap ko ng diretso si si V P Leni at siya mismo ang nagsabi na hindi po, walang politikang binring up si uh, si V P Sara Duterte, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> Kasi uh, mukha talagang ano lang, uh, ang, ang, ang
Mm-hmm. Nagkagulatan ba ang term? Attorney Barry, sorry ha. Nagkagulatan ba ang term? Nagulat?
nagkagulatan talaga. <laughs> Nagkagulatan talaga.
Alright. Aha.
Kasi kasi kung mo tatawagan ka, sasabihin sa'yo, papunta na kami dyan.
<laughs> Ah, pero, Attorney Barry, sorry ah.
So ganun talaga ang nangyari.
Pero mukhang sa pagsasabi mo, mukhang hindi tumawag para sabihing papunta.
Hmm.
Kumbaga, kumatok na lang yata agad. Kaya hindi na, <laughs> hindi na natanggihan.
Hindi naman. Tumawag, tumawag papunta na.
<laughs> Ah, tumawag naman.
<laughs> Tumawag papunta na.
Alright.
Hindi naman, hindi naman basta kumatok lang.
Alright. Oo. <laughs>
<laughs> Para meron naman tawag. Pero yung tipong tawag na on the way, di ba?
Aha.
<laughs> Di ba yung ganyan, ganun, ganon, di ba?
Mm-hmm. Alright. Ano naman ang magiging reaction mo, Attorney Barry, na mismong isa sa mga sumusuporta at nakipaglaban kay uh, dating uh, V P Leni sa katauhan ni uh, dating Senador uh, Trillanes, ang nagpahayag din ng medyo hindi ika nga'y pabor dahil mukhang natagalan daw pa bago nag, ano, uh, nagsalita ang dating V P sa issue na ito. Can you comment on that, Attorney Barry?
Unang-una, hindi totoong natagalan, ha?
Mm-hmm.
Ah, hapon pa, nangyari itong usapan na to, uh, hapon ng Biyernes.
Mm-hmm.
Siguro mga alas tres, alas tres y media, na-interview na ako eh. <laughs> Ng bilyonaryo.
Mm-hmm.
Bilyonaryo yung unang uh, naglabas pagkatapos nun.
Mm-hmm. Yung sa kabila, yung pinanggalingan ko. Mm.
Oo, kung sino, pagkatapos nun, kung sino-sino na yung mga, mga media na tumawag at nagtanong at uh, nagpahayag naman ako.
Alright? Mm-hmm. Mm-hmm.
Nag-release ng uh, maiksing statement si V P Leni same uh, afternoon, siguro mga al- bandang alas kwatro, alas singko.
Aha.
Pinaliwanag niya na dumalaw si V P Sara uh, sa Naga uh, sa okasyon ng uh, festival ng Peñafrancia at nagkita sila sa bahay, <laughs> di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At hindi politika ang pinag-usapan, nanggaling sa kanya mismo.
Okay.
Uh, kinabukasan, umaga, mer- meron na siyang interview. <laughs> Na yun nga yung sinabi niya, yung uh, politically neutral space ang uh, ang piyesta ng uh, ng Peñafrancia.
Mm-hmm. Okay.
So, hindi matagal yung uh, hindi matagal yung uh, pagharap ni V P Leni o yung paglabas namin ng uh, pahayag.
Mm-hmm.
Halos wala pang isang oras pagkatapos lumabas yung balita, meron na kaming uh, naging sagot dito.
Mm-hmm. Reaction. Alright. What about yung uh, parang inirelease na statement naman ng kampo ng kabila ni V P Sara?
Mm.
Uh, anong reaction mo dito, Attorney Barry? Anong nakita mong medyo kakaiba?
Eh well, ngayon lang ako nakakita ng statement na sa dulo merong uh, she is neither, uh, ano yun? <laughs> Yung sinabi niya? She is neither distressed or un- or bothered, something.
Aha.
Parang meron siyang ganun eh. Ngayon lang ako nakakita ng official statement na may ganun pahayag.
Aha.
Pero sa, sa kanila na yun. <laughs> Diba?
Alright.
Kami, uh, wala kaming uh, wala, wala kaming expectation uh, dun sa kampo ni V P Sara Duterte.
Mm-hmm.
Eh, siya ang dumalaw eh. So, siya, siya ang sinalubong.
Mm-hmm.
Pero kung paano nila gustong palabasin ito, eh nasa sa kanila na yun. In fact, ang, ang sinasabi ko sa mga madami nagtatanong, kung gusto niyo uh, malaman kung bakit siya dumalaw, siguro hindi kami dapat yung tanongin. Dapat ang tanongin niyo yung dumalaw.
Siya dapat.
<laughs>
Aha. Okay. O para po sa kabatiran ng ngayon pa lang nakapakinig at nakakita ng personal o via Zoom sa isang Attorney Barry, sino ka po ba para magsalita in behalf of the, the dating Vice President?
Ako po ang uh, spokesperson ni V P Leni ng anim na taon na siya ay uh, naka, nagsilbing uh, Vice Presidente. At mukhang uh, kahit tapos na ang kanyang termino at uh, hindi na siya <laughs> Vice President at wala na siyang spokesperson, para sa issue na ito, ako pa rin ang kanyang uh, na, na, nakausap uh, para humarap at magpagbigay ng paliwanag.
Mm-hmm. Ikaw pa rin. Aha. Aha.
Kasi medyo busy nga si V P Leni dahil nga piyesta eh.
Alright. Aha.
<laughs> Kaya
So, on, on an extended uh, duty ka, tour of duty ka, Attorney Barry. <laughs>
<laughs> eh, hindi, wala namang ano yan eh. Wala namang, hindi mabigat sa loob yan dahil uh, talaga namang malalim ang aking uh, pagmamahal at uh, uh, pagtanaw uh, kay, uh, kay V P Leni.
Aha. Apo. Apo. Okay, sa issue again, balikan ko lang, Attorney Barry, sa issue ng walang politika. Eh, meron nang nang tataas ang kilay, bakit daw si isang dati, uh, isang kalihim at isang uh, muling magsesenador ang nakita rin sa bahay mismo ni dating V P Leni. Anong comment mo dito, Attorney Barry?
Eh ako, yun na nga yung pagpapatunay na ano eh, uh, talagang ang nangyayari lang dito, uh, si V P Leni, taga-Naga, madami mga politiko nagpupunta ng Naga ng panahon ng uh, piyesta at mukhang sa panahon na ito, mahalaga na sa kanila na makitang uh, meron silang picture at sila ay dumalaw kay, uh, kay sa dating uh, Vice President.
Walang politika. Aha.
Ah, ako, naalala ko nung panahon ng uh, nakaupo pa siya sa pwesto, uh, nung ang nakaupo pa sa presidente ay si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Aha.
Eh, hindi nangyayari yan.
Mm-hmm.
Madami nga umiiwas.
<laughs>
<laughs> Ayaw makita, di ba?
Vote rich ka area ba ang ano, Naga?
Pero ngayon, uh, biglang-bigla, biglang-bigla, nagba- nag-iba-ihip ng hangin.
Attorney Barry?
<laughs>
Apo, Attorney Barry, sorry ah. Uh, vote rich ba ang uh, Naga para puntahan?
Ang Naga mismo, hindi. Pero ang buong Bicol region, oo.
Bicol. Okay.
Buong Bicol, oo.
Alright.
Di ba?
Okay. Okay. Uh, last few questions with your indulgence. Definite na ba, final na ba ang uh, pagtakbo ni dating V P as mayor ng Naga?
Sige.
Wala nang pagbabago?
Mukhang siguradong sigurado na yon. Ah, yan ang kanyang pina- panahayag.
Apo.
Alam mo naman si V P Leni, di ba? Matagal yan uh, bago uh, mag-announce ng desisyon.
Apo.
Pero kapag nakapag-desisyon na, eh dire-diretso na yan.
Mm-hmm.
Wala nang uh, bawian, wala nang pagbabago ng isip.
Apo.
So mukha talagang alkalde ng Naga ang kanyang uh, tatakbuhan uh, ngayong twenty twenty-five.
Oo. At yung po bang Attorney Barry na kausap ko ngayon, magiging congressman ba o Senator Barry?
Ah, hintayin na lang natin.
<laughs> Quest, walang, walang halong politika yan, Attorney Barry.
Parang uso, uso na, uso na, uso naman ang intriga ngayon, di ba?
<laughs>
Hintayin na lang natin. Ayan. <laughs>
Anyway, yung pangako mo sa aking interview kay V P Leni, Attorney Barry, sa mga susunod na araw, ha? On her free time, ha? Kung okay lang.
Oo nga, big, biglang, biglang nahalata na spokesperson ako uli eh. No? Sige. <laughs>
Oo nga, eh, di ba? Anyway, uh, baka may mensahe ka pa sa mga nagugulmihanan, Attorney Barry, nasa iyo pagkakataon. Go ahead.
Hindi, ako gusto ko lang ah, sabihin na hindi naman talaga issue to eh. 'Di ba? Mas madaming importanteng bagay na dapat nating pinag-uusapan.
Mm.
At tingin ko kung ang intention talaga ng pagdalaw ah, kay V P Leni ay gumawa ng intriga. Well, 'di ba? Congratulations, <laughs> mission accomplished. Pero eto na, ah, nakapa- na, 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 nabigyan na ng paliwanag, nagsalita na mismo si V P Leni. Sana maka, maka-move on na tayo mula dito.
Mm.
Kasi sa totoo lang, walang kwentong ah, malalim dito.
Mm-hmm. Alright. With that, Attorney Barry, as always, bukas po ang himpilan ng programang ito for updates sa inyong hanay. Maraming salamat. Good morning. Ingat.
Good morning, uh, Sir John. Thank you.
Alright. Thank you, thank you, thank you. Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan. Si Attorney Barry Gutierrez ang tumatayong uh, extended for free <laughs> spokesman ni dating Vice President Leni Robredo po naman.